Guys, today is
Today is April 27, 2024.
April 27. Yes.
And we are now live here in Antipolo City where we can see the beautiful scenery of the city.
This is the day, this is the day.
Hindi.
<laughs> So guys, nandito kami ngayon.
And we are now riding a tricycle.
Yes.
And I am with Jovel and Ayhen. Ayhen is from the city of Batangas.
Of course, ala eh.
And yeah, and Jovel is from the city of Laguna.
Laguna.
Santa Rosa.
Yeah.
The center of roses.
Uy.
Yes, Santa Rosa, Saint Roses.
Saint
Oh,
Right?
Roses.
That's the English.
Saint Roses pala.
Saint Rose.
Saint Rose.
Saint Rose.
Dinamihan mo si Saint Rose of Lima eh.
Saint Roses.
Yes, the Saint Rose. Nandun kasi yung plantasyon ng mga rosas.
The Saint...
Oh.
Hindi ako informed ah.
Diba? Nandun yung planta.
Parang paano mo nalaman yun?
Hindi, according kasi sa ano, sa aming team,
Research sa research. Ah.
Sa aming...
lumipad kami. <laughs>
Nililipad na pala yung Santa Rosa.
Lipad namin yun.
So, ayan.
Amazing, no? It's how amazing is Santa Rosa is.
Yes. How amazing God is.
Yeah. That's why we sing the song. This is the day that the Lord has made.
The day. Amen.
We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made.
Rejoice, rejoice.
We will rejoice and be glad in it. Come on! Woo! Party, party!
Hey. Hey!
Yeah, pasensya na po kayo sa ingay namin ate.
Jump, jump, jump! Pasensya na po ah.
Pasensya na po ah.
Jump, jump, jump! So, eto na nga kwento.
Ah, ano?
Okay.
Ayan. So, ikwento natin yung alamat ng ano, alamat ng Saint Rose.
Now,
Oh, ano yun? Kwento mo sa amin.
alamat, hindi ano eh, history.
Ay, hindi. Totoo yun, totoo yun.
Alamat.
Hindi alamat. Iba na lang, iba na lang.
Alam mo ba, Ayhen, na may isang beses doon na may healer.
Yes.
Alam mo yung kwento na yun?
Hindi pa.
May isang healer doon. Tapos yung healer na yun, magaling talaga magpagaling. As in,
Oh, okay. Albularyo pala yan eh.
Mayawa ko pero mas rinig ka.
hindi siya albularyo. Pero,
Parang ganun faith healer.
yung faith healer, kung nakita mo yung lalaki sa taga Mindanao siya, sikat siya sa healing-healing.
Faith healer.
Meron nung isang lalaki, bata pa, I think mga 17, 18 years old, kilala na siya na manggagamot. So ang ginawa ng mga tao, in-encourage siya na lumabas sa lungga niya, tapos magpagaling siya ng marami.
Ah.
Okay.
So ginawa ng media, try nating i-broadcast para mas madaming makakalam.
Maraming makakita, at least marami siyang pwedeng matulungan.
Tama.
So ang ginawa ng healer na yon, sige po, magpapayag akong lumabas sa media. Kung ganun lang naman para makatulong sa mga tao. So pinatawag niya ngayon lahat ng mga may sakit, punta kayo dito sa ganitong area.
Okay.
Sa Mindanao. Oo.
Hindi, sa Tacloban to. Sa Tacloban.
Ah, Tacloban.
Pinatawag na lahat ng mga may sakit. So lahat ng station nandun na.
Oh.
So nung time na nandun na siya, tinawag niya.
Ang anong station? Like ABS, ganun.
ABS, ganun, GMA, TV5, lahat ng mga station nandun na.
Ah, GMA. All home.
Hanggang sa napagtanto ng ano, hindi si Quiboloy yun ah.
Oh.
Napagtanto niya na ano, malaki pala yung calling na meron siya. So ginawa niya, sige, patawag niyo lahat ng may mga sakit. Kung sana mapagaling ko sila, ganun. So yung unang-unang pasyente na lumapit, naka-wheelchair siya. Naka-wheelchair. So as in, malungkot yung mukha ng lalaki na yun, naka-wheelchair siya. So as in may sakit talaga.
Mukhang may sakit, mukhang may
So ngayon, sabi nung healer na yon doon sa tao, tumayo ka.
Tumayo ka.
Wala siyang sinabi na kahit ano nang yung parang ano, walang ganun.
ritual, ritual.
Wala, wala.
Ritual, wala. Tinutusan niya lang, tumayo ka. Tumayo naman yung lalaki. Tapos gulat yung mga tao na wala naman siyang ginawang orasyon o kahit ano. Bakit siya tumayo? Ganon. Tumayo ka. Lumakad ka. Lumakad yung tao, tapos gulat na, naka-wheelchair nung una.
Pero naka-wheelchair yan nung una.
Lumakad siya, grabe yung mga tao, tapos nag-react. Uy, parang totoo nga. Ganon, parang totoo. Tapos balik ka sa upuan mo, bumalik. Ngayon, pagkababa nun, yung mga tao parang nagulat talaga, amazed na amazed. In-interview siya ngayon ng media kasi siya yung pinakaunang gumaling eh. Sabi dun sa lalaki, ah, sir, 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 kuya, kuya, ano pong pakiramdam nyo dahil napagaling na po kayo? Ano po yung masasabi nyo po? Sabi niya dun sa mga reporter, ah, sir, ganun pa rin. Bulag pa rin po ako. <laughs> Yun pala. Yun pala. Hindi pala pilay.
Wala.
Bulag pa.
Dapat naka-wheelchair. <laughs> Hindi.
Hindi, baka wala mag-high blood siya.
Inalalayan lang, inalalayan lang.
Kaya pa siya sinabi, tumayo ka, tayo din naman siya.
Oo.
Ano ba yan?
Ano nangyari?
Ganun pa rin.
Oo.
Yeah, ganun. So parang pinagtawanan siya, ganun. Masaya mga tao, masaya. So may doktor nun.
Oo. Nung time na yon.
No, may doktor. Doon siya naniwala na hindi talaga nagpapagaling yung healer na yun.
Fake pala, fake.
Fake, oh, fake
Fake healer.
Fake healer.
healer pala.
Nadala sa fake.
Mali yung ano eh, mali yung <laughs>
Mali spelling eh, fake.
fake.
Fake eh.
Nadala sa fake. Fake.
So ayun na nga.
Amen.
Amen, amen.
So, may doktor, may doktor.
Eh, yung doktor ngayon,
May tuloy pa pala yung kwento.
Hindi, may doktor dun eh.
may doktor kasi na yon, ayaw maniwala. Pero marami daw napapagaling kasi yung healer na yun eh. Nagkataon lang na yung in-interview na yun, mali lang yung mali lang pagkakaunawa nung ano, nung healer.
Bulag pala. Ah.
Ganon. So, yung doktor sabi niya hindi ako naniniwala. After nung event na yon, sabi niya gusto kong patunayan sa lahat na hindi totoong nagpapagaling yung healer na yon. Niloloko lang tayo. So, ang ginawa nung doktor, nagpanggap siya na may sakit. Panggap siya na may sakit na inisip niya, sige, mawawalan ako ng lasa. Panlasa, ganun. Wala akong panlasa. Sabi dun sa, ano, sa panggagamot, kapag napagaling ka, 500 ang ibibigay mo. Pero pag hindi, 1,000 lang. 1,000 ang ibibigay ng healer sa'yo kapag hindi ka napagaling.
Oo, ikaw ang babayaran.
Ikaw ang babayaran kasi nga para to make sure na totoo talaga siya manggagamot. Ang ganda dito.
Beauty ang ganda, oh, grabe.
So, to make the story short, pinuntahan talaga ng doktor yung manggagamot. Panggap siya na walang panlasa.
Ah.
Pagkadating niya doon sa ano, manggagamot, "Sir, ano pong maipaglilingkod ko sa inyo?" Sabi nung ano, "Sir, wala po akong panlasa. Parang kinulam po ata ako. Nagluto po kasi ako. Meron akong nagluto sa akin, tapos binastos ko yung niluto niya. Siguro kinulam niya ako kaya nawalan ako ng panlasa." So sabi ng manggagamot, "Sige, sir, madali lang yan. Sir, nakikita mo ba yung garapon niyan doon sa gilid?" Sabi niya, "Opo. Kunin niyo po." So kinuha. Sabi nung ano, nung healer, "Sige sir, buksan niyo po." Binuksan naman niya ng doktor. "Inumin niyo po." Pagkainom, "Pweh! Ano ba to? Lasang gas! Wala.
Ah.
Magaling ka na." Yeah! <laughs> 500!
500 ka ngayon.
So, naganso yung healer. Sabi, "Walang yan, naganso ako, 500. Nagkalasa ka na sir, gumaling ka na, 500." Bad trip yung doktor, sabi niya, naisahan ako dun ah. So ngayon, ayaw magtanggap ng doktor, sabi niya, gagantihan ko para kumita ako ng 500.
Babalikan kita, sabi gano'n.
Ah.
So, after as 6 months, bumalik yung doktor. May bigote na.
Hinantay pa yung 6 months.
Oo, 6 months. May bigote na. Binalikan niya. Sabi niya, "Sir, ano, parang pamilyar kayo sa akin," sabi ng manggagamot. Sabi ng ano, "Sir, di po. Nai-recommend lang po kayo ng aking kaibigan."
Ah.
Sabi niya, "Sige sir, ano pong sakit niyo?" "Naku sir, ang tali-talino ko dati sir, madali akong makapag-memorize pero parang, sir, parang kinulam po ako eh. Masyado na po akong makakalimutin." Gan. Sabi niya, "Ah, masyado ka na bang makakalimutin?"
Bye.
Sabi niya, "Madali lang yan." Sabi niya gano'n. "Sige, nakikita mo ba yung garapon na yon?" Sabi niya, "Oo, kunin mo." Kinuha naman niya. Binuksan niya. Sabi ng faith healer, "Inumin niyo." Sabi naman ng doktor, "Ba't ko inumin yan eh? Alam ko namang gas yan." Sabi ng doktor, sabi ng healer, "Magaling ka na.
My God.
Naalala mo yung gas, 500."
Oh my God.
Oh, para sabi ng doktor, "Walang ka na, gatsuan na naman ako." Bad trip yung doktor. Na 1,000 na ako ah.
Ah.
Last time, sabi niya, pag ito, nagancho pa ako, ayoko na, stop na ako.
Ah. Nag-try pa.
Nag-try pa after a year, para hindi talaga makilala.
After a year.
Sabi nung healer, "Oh, sir, parang familiar kayo ulit sa akin." Sabi niya, "Ay hindi po, ngayon lang din po ako kakapunta sa lugar niyo." Sabi nung healer, "Ay sige po, ano pong sakit ninyo?" "Sir, ano niyo po, dati malinaw yung paningin ko, ngayon lumabo. Nawalan agad yung pagmulat ko ng mata ko, biglang nawala yung
Paningin, paningin.
paningin. Parang binulag ako sir na mangkukulam."
Ah.
Sabi niya, "Sige halika, madali lang yan." So ginamot, ginamot. "Naku sir, parang hindi ko ata kayang gawin pagaling kayo." So ang ginawa, binigyan niya yun ng healer, yung doktor.
Pera.
Binigyan niya.
Binigyan ng?
Binigyan ng 500.
Ah.
Eh di ba pag hindi gumamot, ang ibibigay, 1,000.
1,000.
Ah.
Sabi naman ng doktor, "Oh, ba't 500 lang to? Di ba dapat 1,000?" Sabi ng healer, "Magaling ka na. Nakakita ka na. Nakakita. Nakakita ka na. 1,000." To make the story short, yung doktor, wala, talo pa rin talaga siya.
Bad trip. Ngayon, yung doktor na yon, umuwi.
Oh, umuwi na. Oh.
Bad trip na bad trip talaga siya kasi parang, grabe, binigay ko na nga lahat, di pa rin nata.
Oh. Oh.
Sumakay siya ngayon ng bus, ng doktor.
Oh.
Pagkasakay siya ng bus, may nakita siyang ali, nakatayo.
Oh. Oh.
Kasi yung mga lalaki sa gilid, lahat nakaupo. Sabi niya, walang kwentang mga lalaki to. Yung nanay, hindi man lang pinaupo.
Ah.
Sabi niya, hindi man lang pinaupo. Tinawag na ngayon, nanay, nanay, dito po kayo umupo.
Oh.
Sabi minura nung ali, yung doktor.
Oh, minura. Oh.
Sabi niya, oh,
Ah. Ay. <laughs>
ano? Sabi ng doktor, ba't ako minura?
Oh. Oh.
Sabi niya, ba't ako minura?
Oh.
Yung pala, yung matanda nasa kabilang bus. <laughs> Pinaupo na. Walang ina.
Ginawan. Pinaupa pero nasa kabilang
Nasa kabilang bus. <laughs>
Hindi, nagpapaka-gentleman lang naman.
Nagpapakaganda talaga. Sabi niya, walang iyang panahon ngayon, no? Nagmamagandang loob ka lang, minura ka pa. <laughs>
Yung parang lilipat pa sa bus mo. Ano ba yan?
Ano naman?
So ngayon, yung matanda na yon,
Ah.
Hanip na magkakonekta talaga talaga.
Na bad trip, na bad trip.
lumipat ngayon yung matanda na yon talaga doon sa bus.
Oh. Oh.
Kasi same pala ng ano, ng
Lugar.
Lugar.
hindi lang nalaman ng matanda.
Ah.
So ngayon, ginawa ng matanda na yon, tinanong, hindi, nakatayo pa rin, nakatayo pa rin.
Nakaupo, nakaupo. Ah, nakatayo.
Oo. Kasi wala talagang nag-giveaway.
Ah.
Sabi ng konduktor, nanay, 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 diretso po ba kayo? Minura yung konduktor.
Ah.
Sabi ng doktor sa gilid, grabe naman matanda to.
Ah.
Tinatanong lang kung diretso ba siya o hindi.
Diretso ba?
Yung pala, kuba yung matanda. <laughs>
Pinapadiretso.
Sakit na ng panga ko!
Sabi ng matanda, wala kaya, akala mo ng kuba ako, tatanungin mo pa kung diretso ako.
Diretso.
Yung daan kasi!
<laughs> Hindi, na-offend agad si Lola eh.
<laughs>
<laughs>
So yung doktor na yun, umuwi.
Ah, umuwi.
Umuwi sa kanila, bad trip na bad trip.
Ah.
Nalaman niya pa na yung nanay niya, ano, tinutukso ng mga tao.
Ah. So, ah.
Yung nanay mo daw, ano yan, manananggal, ano yan, aswang, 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 gano'n.
Ah. Ah.
Sabi ng doktor, Nay, bad trip na nga siya dun sa mga nangyari sa araw niya.
Ah.
Bad trip pa siya ng mga nababalitaan niya.
Ah.
So sabi niya, Nay, ba't po kayo tinutuksong aswang?
Ah.
Sabi nung nanay niya, parang napatingin lang sa kanya.
Oh.
Tapos parang naiiyak. Tapos ang ginawa ng nanay niya, niyakap lang siya. Tapos lumipad na siya.
Sabi ni nanay, anak, ito talaga ako. Sabi, bakit ganun?
Oh, alam ko yung kwento na yan.
Kaya pala,
Pero ang galing mo, pinag-connect-connect mo, kuya. Hanip na kwento ito, napakahaba. Di wala pa rin tayo, di pa rin tapos eh. O pagkalipad ni nanay, nasa bundok na siya, sino naman nakita niya. Ngayon, ituloy mo.
So,
Oh.
ngayon yung nanay na yun, di ba, lumipad?
Oh.
Ay, oh,
gumano na.
Oh.
pinalikan niya.
Binalikan na.
Oh, pinalikan niya. So sabi ngayon nung nanay niya, sabi niya, anak, matutulog na ako. So natulog si nanay. Tapos natapos yung kwento.
The end.
Ano ko, may tuloy pa.
Wala na.
Isipin mo yun, no, kuya, no? 60 minutes ka nagkakwento, no?
So we continue yan, okay?
Hindi, ano yan? Ang tawag dyan, heart setting.
Art setting yan.
Yes, ang natutunan ko ay
Sige, ano?
Ayan.
maging manananggal.
<laughs> Lumipad sa gabi.
Hindi, ang natutunan mo na may mga bagay sa buhay ng isang tao na mahirap sagutin.
Uy.
Pero, ang mahalaga dito, maniniwala ka at ipagkakatiwala mo pa rin sa Diyos. Kahit hindi mo man maunawaan yung mga bagay-bagay, kahit nahirapan kang unawain, katulad ng usok na to, <laughs> na tila baga na tayo napunta sa langit, no?
Ang baho.
Ang mahalaga, buhay ka pa.
Oh. Ayan.
At dahil buhay ka pa, nakangiti ka pa, masaya ka pa, so maganda ang buhay, no?
Amen.
Gaano man kabigat ang nararamdaman mo, gaano man ka sakit ang nararanasan mo ngayon, ang importante, laging tatandaan, may pag-asa at dapat maging masaya dahil buhay ka pa.
Laging tandaan. Amen. Kaya,
Amen.
At hindi ka manananggal.
Hindi ka manananggal, syempre.
Hindi ka lilipad.
Ililipad ka ni Lord patungo sa langit.
uy.
Ikaw muna, ayoko pa.
Tinuro.
Ayaw mo?
<laughs> Ayaw ko pa.
Depende yan sa will ng Panginoon.
Yes, amen. Ay, ito na ba?
Kaya, hindi.
Hindi, doon tayo sa kabila eh.
Ah, pwede pa ta.
So, ayun na nga guys. Pupunta nga kami ngayon sa Our Lady of Antipolo Retreat House. At magkakaroon kami ng seniors retreat. Yung seniors retreat, ina-attendan siya ng mga leaders ng community ng MFC, Missionary Families of Christ.
Saan?
Tapos yung mga full-time workers din.
Ayan.
We are required to attend.
We're required to attend as participants. So ngayon, magkakaroon tayo ng time with the Lord, of course. We will have a retreat, ibig sabihin away from the usual. So doon, magkakaroon tayo ng time to rest, to recollect ourselves, to process the past, and be hopeful sa future. Amen?
Amen.
Amen. So, ayun, nandito na kami sa may Robinsons Antipolo. Tapos, mga ilang, siguro mga 2 kilometro or 1 kilometro lang, nandun na kami sa retreat house. Malapit na yun dito eh. So, any words that you can share before we end this vlog?
Tune in lang kayo, huwag kayong magsawa. Please subscribe and be with us.
Yeah.
Yes, kahit next year pa ito ma-upload.
Uy, hindi. Upload na agad to.
Ay, wow.
This is my 101st video. Yes. Amen.
Please like, share, and subscribe Ate Jovel's vlog.
Yeah.
And para mas makita nyo pa yung kagandahan.
Yeah. <laughs> Pakilala ka. Baka di ka pa nila kilala.
My name is Ayhen Bathan. You can call me Claire.
Bakit clear? Bakit clear?
Ayan Claire.
Ayan, Claire kasi siya eh.
Ah, yun.
Yes, I'm Claire.
Oo, ngayon ko lang nalaman na
Kinuha yun kay Saint Clair.
Ayan.
okay.
Pero,
Kahit hindi pa kilala ng nanay ko si Saint Clair, inaangkin ko lang.
<laughs> grabe, no?
Galing, galing naman.
Ayun lang po. Thank you. See you on our next vlog.
Inay, thank you. Okay, bye, guys!
Goodbye, my friend.
Ay, hindi tuloy natin pala ito hanggang mamaya.